Ang India ay ikalima sa pinakamalaking ekonomiya at malapit nang maging may pinakamalaking populasyon sa mundo. Ang matinding lakas-paggawa ng India ay malaking bahagi ng dahilan kung bakit ito naging isang makapangyarihang puwersa sa ekonomiya sa pandaigdigang entablado. Habang napakaraming ibang bansa ang nahihirapan dahil sa tumatanda nilang populasyon na may mga kasanayang hindi tugma sa tunay na pangangailangan, ang India ay may napakabata at napakaproduktibong lakas-paggawa. Ang lakas paggawang iyon ang nagtulak sa ekonomiya na makinabang sa mga kaganapan sa mundo na tila problema pero nagdadala ng malaking oportunidad para sa India. Sa nakalipas na 5 taon, naging tampok sa balita ang bansa dahil sa pagkuha ng maraming trabahong pang manupaktura na dati-rati ay automatikong napupunta sa China. Ngayon na tila tapos na ang mabilis na paglago ng ekonomiya ng China, maaaring pagkakataon na ng India na maging bagong paggawaan ng mundo at makinabang dito. Ayon sa plano ng pamahalaan ng India, target nilang maging 5 trilyong dolyar ang ekonomiya pagsapit ng taong 2025, ngunit malayo pa ito. Sa ngayon, ang India ay may ika-6 na bahagi lang ng output per capita kumpara sa China. At kahit na matagumpay ito sa nakaraang 3 dekada, malayo pa rin ang China sa pagiging mayaman. Ang tagumpay sa dalawang bansang ito ay magdudulot ng malaking kabutihan sa mga tao. Sa kabila ng mga problemang geopolitikal na dulot ng pag-unlad ng ekonomiya ng China, ito rin ang nag-angat sa daan-daang milyong tao mula sa kahirapan, at iyon ay laging mabuti. Isang mabuting bagay na maaari ring ulitin sa India. Kaya ba ng India na maging susunod na ekonomikong superpower na makakatapat ng China at United States of America? Anong mga kalamangan ang maaaring gamitin para mapaunlad ang ekonomiya? Ano ang mga posibleng hamon na maaaring pumigil sa pag-unlad nito? Pag natapos natin lahat ng iyon, pwede na nating ilagay ang India, pinakamabilis lumago na pangunahing ekonomiya, sa pambansang leaderboard ng Economics Explained. Ang landas ng ekonomiya ng India ay nagsimula halos kasabay ng China noong unang bahagi ng dekada 1990. Bago ang panahong ito, ang ekonomiya ng India ay isang maluwag na halo ng Soviet-style na sentralisadong planadong ekonomiya at isang free market system na naiwan mula sa kolonyalismong British. Gayunpaman, ang pagbagsak ng Soviet Union, na siyang pangunahing international na trading partner nila noon, kasabay ng pangkalahatang mahinang takbo ng ekonomiya sa ilalim ng sistemang ito, ay nagdulot ng napakalaking problema sa internasyonal na utang ng bansa na halos malugi na sila kung hindi dahil sa isang huling minutong pautang mula sa International Monetary Fund. Kapag ang isang ekonomiya ay kailangang buhayin mula sa pagkakalugmok, ginagamit ng International Monetary Fund ang tinatawag na Washington Consensus. Napag-usapan na natin dati ang Washington Consensus sa ibang video tungkol sa pagpapasigla ng pambansang ekonomiya.
kaya hindi ko na ito uulitin dito. Sa madaling salita, ito ay listahan ng mga polisya para buksan ang ekonomiya sa kalakalan at pribadong negosyo. Ang pangunahing tinanggal sa kaso ng India ay ang protectionist na polisya para sa lokal na industriya at komplikadong sistema ng lisensya at restriksyon para sa mga negosyo. Hindi naman laging masama ang mga protectionist na polisiya. Ito ay mga polisiya na ipinapatupad ng gobyerno para maprotektahan ang kanilang mga lokal na industriya. Iba't ibang anyo ang protectionist na polisya. Pero karaniwan ay restriksyon sa kalakalan gaya ng buwis o kota sa pag-angkat. Kung gusto ng India na protektahan ang kanilang lokal na industriya ng kotse, maaari silang magpataw ng buwis sa lahat ng dayuhang kotse na ipinapasok sa bansa na magpapataas ng presyo ng mga ito kumpara sa mga kotse na gawa sa loob ng bansa. Available pa rin ang imported na kotse, pero magiging luho na lang ito. Kadalasan, mas pinipili ng mamimili ang mga produktong lokal kaysa internasyonal dahil mas mura ito kahit mas mababa ang kalidad. Ibig sabihin, laging may merkado ang lokal na negosyo kaya patuloy silang bukas at may trabaho ang mga tao. Maganda sa teorya, pero may dalawang malaking problema sa protectionist policies. Ang unang problema ay pinapamahal nito ang lahat ng bagay para sa mga mamimili. Siyempre, ang imported na produkto ay tataas ang presyo at ipapasa ito sa mamimili. Pero nagbibigay din ito ng pagkakataon sa lokal na manufacturer na magtaas ng presyo habang nananatiling kompetitibo. Depende sa buwis at singil sa pag-aangkat, maaaring tumaas ang gastos ng negosyo sa mga piyesang gamit sa paggawa ng produkto. Para maging isang maunlad na ekonomiya o kahit isang umuunlad na ekonomiya sa panahon ngayon, halos imposible nang gawin ang lahat ng kailangan mo sa loob lang ng bansa. Gamit ang halimbawa ng kotse, kailangan mong isaalang-alang ang mga hilaw na materyales, ang mga pyesa, ang mga computer chip, pati na rin ang mga makinarya na gumagawa ng makinarya na gumagawa ng mga pyesa na bumubuo sa mga kotse. May ilang ekonomiya na theoretical na pwedeng maging halos ganap na independyente. Pero malaki ang kapalit nito, kaya kadalasang kailangang mag-angkat pa rin sila. Kung kailangang magbayad ng buwis sa pag-aangkat ang isang manufacturer para sa lahat ng piyesang ginagamit nila sa kanilang produkto, mapipilitan din silang ipasa ang gastos na ito sa mga mamimili sa huli. Para sa ilang industriya, lalo na yung nagbibigay ng maraming trabaho o benepisyo sa ekonomiya bukod sa pera o rupees, sa tingin ko, maaaring sulit ito. Ipinagpapalit mo ang mas mataas na presyo para sa mas maraming empleyo at sariling kakayahan. Ngunit mas mahal ang mga produktong ito kaysa sa iba. Kaya tataas ang presyo sa lokal na pamilihan. Ramdam natin ngayon ang epekto ng trade restriction dahil sa parusa sa Russia at trade war sa China. Malinaw na mga matitinding halimbawa ito. Pero pareho lang ang proseso.
Ngayon, kayang harapin ng mga ekonomiya ang mas mataas na presyo basta't may limitasyon. Kung huhusgahan natin ang pagganap ng isang ekonomiya base lang sa kung gaano kababa ang presyo ng mga bagay, edi sana ang Somalia na ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Di kayang harapin ng mga ekonomiya ang epekto ng artificial na taas presyo sa kanilang competitiveness sa export, na pangalawang malaking problemang dulot ng proteksyonistang polisya tulad ng trade restriction. Ang kumpanyang gumagawa ng mababang kalidad na kotse na nabebenta lang sa bansa dahil mataas ang buwis sa kalaban ay hindi magtatagumpay sa labas ng hindi patas na merkado. Ibig sabihin, isinusuko ng ekonomiya ang pagkakataong lumikha ng sariling export market na kayang magbigay ng mas maraming trabaho kaysa sa naliligtas ng proteksyonistang polisya. Ngayon, may paraan ng maprotektahan ang lokal na industriya ng hindi nagdudulot ng problema. Sa halip na parusahan ang import, susuportahan na ng gobyerno ang mga lokal na manufacturer gamit ang grant, tax break, direktang bayad, o garantisadong pagbili. Ang pinakamagandang halimbawa nito ay marahil ang Estados Unidos, na nagbibigay ng subsidya sa mga magsasaka dahil nais nitong mapanatili ang lokal na industriyang iyon, hindi lang para sa mga trabahong naibibigay nito, kundi pati na rin sa estratehikong benepisyo ng kakayahang mapakain ng mag-isa ang sariling populasyon. Bagaman hindi direktang nagpapamahal ng produkto ang proteksyonistang patakaran na may subsidya, kailangan ng gobyerno gumastos ng mas malaki kaysa kumita tulad ng sa import tax. Sa huli, buwis pa rin ng mamamayan ang sasalo ng gastos sa anyo ng mas mataas na buwis o presyo, kahit paano man ipatupad. Ang mga patakarang proteksyonista ay direktang panghihimasok sa malayang pamilihan. At tuwing ginagawa ito, tiyak na magdudulot ito ng ilang hindi pagiging episyente. At ito ang dahilan kung bakit karaniwan ay nagsisimulang lumago ang mga ekonomiya kapag niyayakap nila ang malayang kalakalan. Ngayon, para maging patas, ang mga hindi pagiging episyente na dulot ng mga proteksyonistang patakaran sa kalakalan sa kaso ng India ay hindi gaanong malaki kumpara sa bigat na dinanas ng ekonomiya dahil sa matinding antas ng panghihimasok ng gobyerno sa halos lahat ng gawain ng negosyo. Tulad ng nabanggit ko, matapos ang kalayaan, ang India ay humugot ng inspirasyon mula sa command style na ekonomiya ng Unyong Soviet. Ang ekonomiya ay pinapatakbo ayon sa sunod-sunod na 5 taong plano na tumututok sa mga partikular na industriya tulad ng agrikultura at mabigat na industriya. Hindi ito direktang kinopya dahil pinayagan pa rin ang mga pribadong industriya, pero mahigpit itong nire-regulate. Malalaking kumpanya na pag-aari ng Estado at malaki ang subsidya ang namayani sa karamihan ng malalaking industriya.
Kaya, naging imposible para sa mga pribadong kumpanya na makipagkumpetensya sa mga merkadong iyon. Kahit sa maliliit na merkado tulad ng tindahan sa kanto, halos imposibleng magsimula ng negosyo. Dahil ito sa License Rajay Rai Upasa, isang sistemang mahigpit sa lisensya, regulasyon at burokrasya na kailangang sundin ng mga negosyo sa India. Gusto ko lang sabihin na hindi opisyal na tinawag itong License Raj. Ginagamit ang terminong ito para ilarawan ang sobrang kontrol ng gobyerno sa negosyo, na parang British Raj, isa ring mapanupil na sistema. Medyo walang kwentang biro, pero iyan ang tawag ng lahat, kaya ayun. Ang regulasyon ng negosyo at pati na rin ang paglilisensya ay hindi lang natatangi sa India. At sa maraming pagkakataon, mahalaga talaga ang layunin ng mga regulasyong ito. Ayaw mo rin na kahit sino pwede magtayo ng klinika at mag-opera. Pero sa kaso ng India, lumampas pa ang mga regulasyong ito. Sa simpleng pagtiyak ng kakayahan at kaligtasan ng negosyo, nakialam sila sa lahat ng aspeto ng negosyo hanggang naging paulit-ulit at nawalan ng saysay. Depende sa uri ng negosyo, umaabot ng hanggang 80 magkakaibang ahensya ng gobyerno ang kailangang masiyahan bago pa man makapagsimula ang isang negosyo na gumawa ng kahit ano, at kailangan ding mapanatiling masaya ang mga ito hanggat gusto ng negosyo na manatiling bukas. Napakahirap para sa maliliit na negosyo magsimula dahil ang sistema ng lisensya at regulasyon ay halos imposibleng daanan ng ordinaryong tao nang walang tulong ng abogado, kaya marami ang hindi na sumusubok. Sa totoo lang, ang tanging praktikal na paraan para makaiwas sa licensing Raj ay ang tuluyang balewalain ito at magpatakbo ng negosyo bilang isang hindi opisyal at hindi reguladong entidad. Kung may dumating na tao para ipatupad ang batas, mas mura at mas madali na lang silang suhulan kaysa ayusin ang lahat ng bagay ng tama mula sa simula. Ayos lang ito para sa maliliit na negosyo na kayang magtago. Pero hindi iisipin ng malalaking internasyonal na kumpanya na gawing sentro ng operasyon ang India dahil sobrang hirap makipagtrabaho doon. Matagal akong nagkwento tungkol sa mga sistemang epektibong tinanggal mahigit 30 taon na ang nakalipas dahil ipinakita nila ang potensyal ng India. Hindi sapat ang basta pag-alis ng restriksyon para gumana mag-isa ang ekonomiya. Maaari nating tingnan ang karanasan ng mga bansa tulad ng Rusya, na nakita ang malaking pagbagsak ng kanilang gross domestic product matapos ang pagbagsak ng Soviet Union, kahit na tinanggap nila ang mga sistemang malayang pamilihan. Pero mula noong taong 1991 at lalo na mula noong taong 2000, ang India ay nasa napakalakas na landas ng paglago na halos dumodoble ang laki tuwing 5 taon. Karamihan dito ay dahil nang wala na ang mga restriksyon ng gobyerno, naging napakagandang lugar ang India para magnegosyo dahil sa ilang mahahalagang dahilan. Ito ang pangalawang pinakamalaking bansang nagsasalita ng Ingles na may 125 milyong nagsasalita. Mahalaga ito sa maraming kumpanya dahil karamihan sa internasyonal na kasunduan sa negosyo ay sa Ingles ginagawa bilang neutral na wika.
Noong dekada 90 at 2000, kadalasan itong ginagamit para magtayo ng mga call center na nakakatipid sa gastos. Sigurado akong lahat kayo ay nakatawag na ng kumpanya at nakausap ang isang tao sa India. Maaaring hindi ito tunog kaakit-akit na trabaho, pero nagdulot ito ng malaking halaga sa bansa. Ang economics ay pag-aaral kung paano nakikipag-ugnayan ang tao sa mahahalagang bagay. Nagbubukas ito ng tanong kung paano nakakaapekto ang mga sistema sa halaga ng pambansa at pandaigdigang ekonomiya. Nakakadagdag ng halaga ang pag-aani ng hilaw na materyales, gaya ng ginagawa ng mga bansang mayaman sa likas na yaman sa paghuhukay mula sa lupa. Nagbibigay ito ng malaking yaman. Ngunit sa likas nitong katangian, ay hindi ito pangmatagalan dahil darating ang panahon na mauubos din ang mga yamang iyon. Ang pagkuha ng likas na yaman ay kakaunti lang ang kailangan na manggagawa, kaya mataas ang kita at potensyal nito. Malaki ang tsansa na abusuhin ito ng may kapangyarihan at kumpanya ng fossil fuel. Tingnan ang listahan ng mga bansang may maraming langis at mapapansin mong hindi garantiya ng likas yaman ang kaunlarang pang-ekonomiya. Ang mga bansa ay maaring magdagdag ng halaga sa pamamagitan ng pag-aangkat ng hilaw na materyales at paggawa ng bahagi o tapos na produkto. Ito ang pagmamanupaktura. Maganda ang pagmamanupaktura para sa kaunlaran dahil mas maraming manggagawa ang kailangan nito kaysa sa pagkuha ng likas na yaman. Ibig sabihin, mas maraming trabaho ang napupunta sa mas marami. Kaya nabubuo ang gitnang uri na nagpapahirap sa direktang pagsasamantala. Mas matibay ang pagmamanupaktura kaysa sa pagkuha ng likas na yaman dahil hindi ito nakaasa sa naubos na yaman. Kung tuloy-tuloy ang pagpasok ng materyales at may palagiang pandaigdigang demand sa produkto ng bansa, maaari silang magkaroon ng halos walang katapusang kita. Sa realidad, hindi laging ganito dahil apektado ang mga ekonomiyang nakabase sa pagmamanupaktura ng pandaigdigang kondisyon, mula pag-angkat ng materyales hanggang pag-export ng produkto. Ang pagmamanupaktura na walang kasamang advanced na serbisyo, tulad ng research and development, disenyo, at marketing, ay isang walang katapusang pababang karera. Ang mga kumpanyang gumagawa ng produkto tulad ng Apple o Samsung ay maaaring ipagawa ang kanilang pagmamanupaktura kahit saan at kadalasan, pupunta lang sila sa bansang may pinakamababang gastos sa paggawa at pinakakaunting restriksyon sa mga batas ng pagmamanupaktura. Ang pagbuo ng ekonomiya sa paligid ng isang industriya na nananatiling buhay lang kung mababa ang sahod ng mga manggagawa at malaya ang mga kumpanya na gawin ang gusto nila ay halos hindi rin kasing tatag ng simpleng paghuhukay lang ng mga bagay mula sa lupa. Ang outsourced na pagmamanupaktura ay maaaring maging pansamantalang hakbang tungo sa ekonomiyang nakatuon sa serbisyo.
Ang bawat maunlad na ekonomiya sa mundo ay kumukuha ng karamihan ng kanilang kita mula sa mga serbisyo na sumasaklaw mula sa mga paaralan hanggang sa mga bangko. Kung may isang bagay sa ekonomiya na nagdadagdag ng halaga nang hindi ito hinuhukay mula sa lupa o ginagawa sa pabrika, malamang na ito ay malawakang ikakategorya bilang bahagi ng sektor ng serbisyo. Mahalaga ang sektor ng serbisyo sa maunlad na ekonomiya dahil tumutulong ito upang mapanatili at gawing mas kapaki-pakinabang ang ibang sektor. Isipin mo ang dalawang bansa na may tig-iisang pabrika. Ang isang bansa ay nakatuon lamang sa pagmamanupaktura. Malaki ang puhunan nila sa infrastruktura para mapadali ang pagpasok ng materyales at paglabas ng produkto. Mayroon din silang mga manggagawa na tumatanggap ng mababang sahod, kaya sila ang nagiging lohikal na pagpipilian ng mga internasyonal na kumpanya na naghahanap ng mapaglalagyan ng kanilang pagmamanupaktura. Makakakuha sila ng maraming negosyo, pero sila rin ang magiging biktima ng sarili nilang tagumpay kung ang prosesong ito ay magdudulot ng pagyaman ng kanilang mga manggagawa at magsimulang humingi ng mas mataas na sahod. Ihambing ito sa ibang bansa na mayroon pa ring pabrika, pero may malakas ding sektor ng serbisyo na may mga kumpanyang may sariling research and development, disenyo at marketing na departamento. Kaya ng mga kumpanyang ito gumawa ng sariling produkto at magtaas ng presyo dahil sa husay nila sa pananaliksik, disenyo at marketing. Kahit karamihan ng halaga ay galing sa sektor ng serbisyo, tataas pa rin ang kita ng ekonomiya. Kaya mas mataas ang sahod ng mga empleyado sa pagmamanupaktura para gumawa ng mas mahalagang produkto. Tinalakay namin ng maikli ang teoriyang ito sa aming video kung bakit maaaring patuloy na lumago ang mga ekonomiya kung maayos itong pinamamahalaan. Kung ang ekonomiya ay gumagawa ng kutsilyo at tinidor mula sa bakal, mabebenta nila ito ng may kaunting patong mula sa presyo ng hilaw na bakal. Isa itong tuwirang proseso at may halaga talaga ito. Sa huli, kailangan ng mundo ng mga kutsilyo at tinidor. Pero hindi espesyal ang mga produktong ito at limitado lang ang presyo na maaaring ipagbili ng isang kumpanya bago sila matalo ng ibang kumpanya mula sa ibang bansa na handang magbayad ng mas mababa sa kanilang mga manggagawa. Kung gagamitin ng ekonomiya ang sektor ng serbisyo para magdisenyo ng makabago at eksklusibong gamit sa abyasyon o medikal mula sa parehong stainless steel, maaari nilang ibenta ito ng mas mahal at hindi na gaanong isasaalang-alang ang sahod ng mga manggagawa dahil maliit na bahagi na lang ito ng kabuang presyo. May magandang dahilan kung bakit ang mga produktong gawa sa mga maunlad na ekonomiya tulad ng Europa o Amerika ay itinuturing na mataas ang kalidad. Kadalasan, ganoon nga. Ngunit hindi ibig sabihin mas mababa ang kalidad ng paggawa sa China o India. Mas makatuwiran gumawa ng de-kalidad na produkto sa mga ekonomiyang ito dahil hindi magiging kasing mura ng imported ang mga produktong nabebenta lang dahil mura. Pero ano ang kinalaman nito lahat sa India at sa potensyal nito para sa paglago sa hinaharap?
Dahil sa natatanging demograpiya, may potensyal ang India na malampasan ang tipikal na mabagal na pag-unlad ng ekonomiya habang umaangat mula sa pagiging hindi pa maunlad, papuntang developing hanggang sa pagiging maunlad na ekonomiya. Hindi natin masasabi ang hinaharap, lalo na ang mga ekonomista. Pero mahalagang pag-usapan pa rin ang kaso ng India dahil kahit hindi mangyari ang senaryo, interesante pa rin itong case study sa comparative advantage ng mga ekonomiya. Kadalasang iniisip ng mga tao na ang pangunahing karibal ng India ay China. Pero hindi ito palaging totoo. Maaring magkompetensya sila pero sa magkaibang merkado. Mahirap mag-outsource ng serbisyo sa China. Kung isasantabi muna natin ang lahat ng mga panganib na kaakibat ng China bilang isang soberanong bansa, lalo na nitong mga nakaraang buwan, karamihan sa kanilang populasyon ay hindi nagsasalita ng Ingles. At bukod pa doon, iba rin ang kanilang kultura sa negosyo kumpara sa kanluran. Simula nang alisin ang restriksyon sa kalakalan at licensing noong unang bahagi ng dekada 90, naging magandang lugar ang India para mag-outsource ng serbisyo. Dito na magsisimula ang usapan natin tungkol sa call center. Kung ikumpara ang call center sa India at pabrika sa China, magkahawig ang dalawang industriya. Pareho silang mababa ang sahod at para sa kapakinabangan ng dayuhang kumpanya. Ang mga industriyang ito ay katumbas ng entry-level na trabaho sa pandaigdigang ekonomiya. Ang trabaho sa pabrika ay parang entry-level sa fast food, habang ang call center ay parang entry-level sa global headquarters ng Fortune 500 company. Ang mga trabaho sa pabrika ay mahirap gawing iba pa maliban sa pagiging trabaho sa pabrika. Samantalang kahit ang mga simpleng trabaho sa sektor ng serbisyo ay mas madaling gawing mas mataas ang halaga sa pamamagitan ng pagsasanay at karanasan. Ngayon, nag-aalok na ang mga kumpanyang Indian ng mas advanced na serbisyo kaysa sa dating customer call centers. Ang India ay pangunahing destinasyon para sa accounting, engineering, disenyo, at legal na serbisyo. Lahat ng industriya na walang bansa sa mundo ang kayang tapatan sa dami ng manggagawa at tipid sa gastos. May murang lakas-paggawa ang India. Kaya-kaya nitong maagaw ang maraming trabaho sa pagmamanupaktura mula sa China at malaki ang makukuha nilang benepisyo bago ito mapunta sa mas murang bansa. Ang natatanging kakayahan ng India sa sektor ng serbisyo ang posibleng magtulak dito bilang pangunahing ekonomikong superpower sa hinaharap. Kasabay ng optimismo, mahalagang pag-usapan din ang posibleng pagkakamali. Noong taong 2020, lumiit ang ekonomiya ng India, bagay na matagal nang hindi nangyari dito. Malinaw na ang pandaigdigang ekonomiya ay naapektuhan ng pandemya ng coronavirus at matindi ring tinamaan ang India ng sakit na ito. Kahit noon pa, may senyales na ng pagbagal ang paglago ng bansa. Isang kilalang paliwanag ng mga ekonomista dito ay sabay na sobra at kulang sa regulasyon ang ekonomiya ng India. Sa kabila ng mga pagbabagong ginawa noong unang bahagi ng dekada 90, May natira pa ring burokrasya ng gobyerno, lalo na sa sektor ng pananalapi, kung saan hanggang ngayon, ang pinakamalalaking bangko na gumagana sa bansa ay pag-aari at pinapatakbo ng Estado. Mabagal ang mga bangko sa pautang, kaya nahihirapan magsimula ang magagandang ideya at napipigilan ang paggastos ng tao dahil hirap kumuha ng loan para sa kotse, bahay o edukasyon. Minsan, pabigla-bigla ring naipatupad ng gobyerno ang regulasyon. Noong taong 2020, binawi ng gobyerno ang desisyong i-deregulate ang agrikultura dahil sa matinding pagtutol ng mga magsasaka na takot mawalan ng kita kung walang garantisadong presyo. Tandaan, ito ay proteksyonistang interbensyon sa kalakalan na pumigil din sa paglago ng ekonomiya bago ang dekada 90. Isa pang halimbawa ng matinding panghihimasok ay ang desisyon ng gobyerno na gawing hindi na magagamit ang ilang denominasyon ng kanilang pera pagkatapos ng itinakdang petsa na 2 buwan lang mula ngayon. Dahil dito, nagmadali ang mga tao magdeposito ng perang papel sa bangko bago mawalan ng halaga, kaya napilitan silang pumila ng matagal. Bukod sa nawalang oras at pagod ng mga tao, nagdulot pa ito ng pagdududa sa pera ng bansa. Ang fiat currency na walang suporta ay gumagana lang kung naniniwala ang mga tao na may halaga ito. At sa pagpapakita na handa ang gobyerno na burahin ang ilang denominasyon ng sarili nitong pera kahit kailan nila gustuhin, nagdulot ito ng patuloy na pagdududa kung gaano nga ba kaligtas ang magnegosyo gamit ang Indian rupees. Bagamat mukhang kakaiba ang demonetisasyon, inisip ng gobyerno na kailangan ito dahil sa mga negosyong mas piniling mag-operate sa labas ng opisyal na kontrol, isang naiwan mula sa panahon ng License Raj. Noong taong 2018, tinatayang mahigit kalahati ng produksyon ng India ay mula sa impormal na negosyo sa gray market. Mahirap magtaas ng buwis mula sa impormal na negosyo at manggagawa. Kaya umaasa ang gobyerno na mapipilitan ang mga tao mag-report ng kita at magbayad ng buwis kapag pinilit silang magdeposito ng pera. Hindi ito gumana, pero naipakita nito ang problema ng impormal na ekonomiya. Maraming manggagawa ang nag-aatubiling pumasok sa mga formal na trabaho na mas mataas ang halaga dahil mabubuwisan sila at baka mas mababa pa ang kanilang kita kumpara sa kinikita nila sa impormal na trabaho na cash ang bayad. Hindi nagbibigay ng cash na sahod ang malalaking multinasyonal na korporasyon, kaya nahihirapan ang ilang kumpanya maghanap ng manggagawa, kahit sa bansang may halos 1.5 bilyong populasyon. Ang paghati ng formal at impormal na sektor ay nagdudulot ng dalawang uri ng ekonomiya.
Ang mga bihasang manggagawang marunong mag-Ingles ay mas mataas ang kita kumpara sa karamihan ng nasa impormal na ekonomiya. Bagamat hindi ito direktang makakaapekto sa pangunahing datos ng gross domestic product, ang dahilan kung bakit natin nais ng paglago ng ekonomiya ay upang mapabuti ang kalagayan ng pamumuhay ng mga taong kabilang sa ekonomiyang iyon. Pero may magandang balita naman dito. Ayon sa ulat ng Bangko Sentral ng India, ang impormal na ekonomiya ay bumaba mula 52% noong taong 2018 naging 20% na lang noong taong 2021. Bahagi ng pagbabagong ito ay dahil sa mga pagsisikap ng gobyerno na gawing mas madali ang paghahanap ng trabaho at pagpapatakbo ng negosyo ng legal. Naging dahilan din ito dahil maraming impormal na manggagawa ang nawalan ng trabaho noong COVID. Samantalang ang mga nasa formal na ekonomiya ay nakapagtrabaho pa rin mula sa bahay o opisina. Ang ekonomiya ng India ay puro potensyal lamang. Mayroon itong bata at may kasanayang populasyon. May potensyal itong makinabang sa pagbagal ng China. At kaya nitong pumasok ng madali sa mga industriya na mahirap pasukin ng ibang umuunlad na ekonomiya. Ang batayan ng pagpasya ay kung mapapaniwala ng pamahalaan ang mga negosyo at mamumuhunan na ligtas at kapaki-pakinabang ang India para mamuhunan, habang binibigyan din ng kasangkapang pinansyal ang mamamayan para yumaman, kasabay ng pag-unlad ng bansa. Sige, panahon na para ilagay ang India, ikalima sa pinakamalalaking ekonomiya, sa leaderboard ng Economics Explained. Simula gaya ng dati sa laki, ang India ay may gross domestic product na 3.5 trilyong dolyar, na inilalagay ito sa likod lamang ng United States of America, China, Hapon at Alemanya. Nakakuha ito ng 9 sa 10. Ang kahanga-hangang bilang na yan ay kalat sa napakaraming populasyon, kaya't ang gross domestic product per capita nito ay 2,515 dolyar lamang, na naglalagay dito sa pinakailalim na bahagi ng mga ekonomiya sa mundo at nagbibigay dito ng 3 sa 10. Mas positibo ang kwento pagdating sa paglago. Ang ekonomiya ay tuloy-tuloy na lumago at halos na doble bawat 5 taon sa nakaraang 3 dekada. Madaling nakakuha ng 10 sa 10. Ang katatagan at kumpiyansa, gaya ng nakita natin, ay naging kahinaan ng bansa. Nag-aalinlangan pa rin ang mga internasyonal na organisasyon makipagnegosyo sa bansa na ilang beses nang gumawa ng desisyong nagbabago ng industriya. May problema ang impormal na ekonomiya at mga kumpanyang pag-aari ng Estado, kaya kahit umuunlad, hindi pa rin lumalagpas sa 5 sa 10 ang nakukuha ng bansa. Panghuli, industriya. Malaki ang potensyal ng India sa larangang ito, pero gaya ng nakita sa video, marami pa itong potensyal na di natutupad. Maaaring maging pinakamalaking ekonomiya ito, pero sa ngayon, hirap pa rin ang karaniwang mamamayan kumpara sa pandaigdigang pamantayan dahil kulang ang nalilikhang halaga. Gayunpaman, bilang malaking tagagawa at sentro ng serbisyo, nakakuha ito ng 8 sa 10. Sa kabuuan, may iskor na 7 sa 10 ang India.
Kaya napasama ito sa Economics Explained National Leaderboard. Salamat sa panonood, pare. Paalam!